Welcome to Bebe Sweet Story. Kara, sama ka? Agad na napalingon si Kara sa tawag ni Ben. Si Ben ay ang kaibigan niya simula pagkabata. Madalas sila nitong magkalaro noon. Hanggang ngayon naman ay kaibigan pa rin niya ito. Masyado lang talaga siyang busy kaya hindi na nakakausap si Ben nitong mga nakaraang araw. Saan na naman? Tanong niya habang inaayos ang kanyang uniform. Isa kasi siyang sales lady sa mall dito sa kanila, nakatatayo lamang. Mabuti nga't nakahabol siya sa pag-a-apply. Hindi kasi siya pwedeng walang trabaho dahil sa kanyang ina na palaging nanghihingi ng pera. Hindi man niya maamin ay maluho talaga yung ina niyang si Isabel. Sugalera pa ito at lasinggera. Kaya naman sakit din ito ng kanyang ulo. At ito ang pangunahing kanyang pinoproblema. May dalawa siyang kapatid ngunit masyado pa itong mga bata para asahan. Wala na rin naman na silang ama dahil pumanaw na ito kaya siya na lamang talaga ang aasahan. Manlilibre ako sa isawan mamaya. Naku, napakamot siya ng batok. Pasensya ka na, Ben ha. May pasok kasi ako. Eh, baka O T ako ngayon eh. Bawi na lang ako sa susunod na day off ko. Alam mo naman si nanay, bawal akong parelax-relax lang. Napabuntong hininga si Kara. O sige na, mauna na ako sa'yo. Paalam pa niya bago lumakad na patungo sa sakayan. Darating na naman ang araw ng sahod. Ubos na naman ito sa mga utang at bisyo ng kanyang inang si Isabel. Lumipas ang maghapon, ngunit kahit wala siyang O T, ay umuwi na siya upang asikasuhin ang kanyang dalawang kapatid. Wala talaga siyang oras para gumala kaya tumanggi na lamang siya kay Ben. Ate! Sinalubong siya ni Biboy. Ate Kara, si nanay, may inuwing lalaki dito. Sumbong naman ni Ruby, ang pinakabata sa lahat. Sinong lalaki? Kunot ang kanyang noo. Sandali lang ha, paalam niya bago hinagilap ang kanyang nanay. Nay, nakita niya itong nasa kusina at masayang nakikipaglampungan sa isang may edad na lalaki. Sino ho siya? Takang tanong niya bago napabaling sa lalaki. Magandang gabi nga po. Magmamano sana siya, ngunit tinabig ito ng kanyang nanay. Masyado kang matanong, Kara.
Mataas ang boses ng kanyang ina. Siya si Nursing, boyfriend ko. Dito na muna siya kaya igalang niyo at asikasuhin ng tito niyo. Siya nga pala, may pera ka na ba? Kailangan kasi ni Nursing. Pero sa akin si pa po yung sahod ko at isa pa nakabudget na ho yun. Paliwanag niya na mabilis kinagalit ni Sabel. Isang malakas na sampal pa ang ginawad nito sa kanya. Nay? Sapo ni Kara ang kanyang pisngi. Bakit ho kailangan niyong maging ganyan? Nakakasakit na po kayo. Nagtitiis lang ho ako para sa mga kapatid ko. Nataas niya na ng boses ang kanyang inang si Sabel. Kung wala kang ibibigay, mas mabuting ikaw na lang yung ibigay ko. Kinaladkad siya ng kanyang ina palabas habang ang dalawa niyang nakababatang kapatid ay iyak lamang ng iyak. Nay naman! Nanay! Napahiyaw siya nang haltakin nito ang buhok niya at pilit siyang isinaldak sa loob ng tricycle. Iyak lang ng iyak si Kara habang inaalala ang naiwan niya mga kapatid. Bumaba sila sa isang club at maging ang pagpasok sa loob ay sapilitan pa. Ito na yung anak ko. Amin na yung pera. Ito yung bungad ni Sabel sa baklang may-ari ng club. Oh, isang daang libo yan ah. Walang bawian, Sabel. Malaki yung puhunan ko sa maarte mong anak. Napairap ang bakla sa kanya. Sige na, bihisan na yan para makapamili na si Mister Smith. Utos ng bakla kaya naman may humila kay Kara papasok sa dressing room. Nay! Malakas ang kanyang sigaw. Huwag po niyo akong iwan. Huwag niyo po akong ibenta. Pakiusap niya ngunit wala na ang kanyang ina. Paano na ang mga kapatid niya? Paano na sila? Kung hindi lang sana namatay agad ang kanyang ama, ay maayos pa sana ang kanilang buhay. Sana may magtatanggol sa kanila sa tuwing ginaganito sila ng kanyang nanay. Huwag kang umiyak, madiing wika ng bakla bago siya tinulak patungo sa stage kung saan may mga kasama siyang babae na mukhang matagal na sa club. Pinigil ni Kara ang pag-iyak. Naagaw ang atensyon niya ng lalaking walang emosyon at seryosong tinititigan sila isa-isa hanggang sa mapako sa kanya ang mga mata na to. Sino siya? Baritono, ang boses ni Mister Smith. Kara Sandoval, bagong salta po. Sagot ng bakla bago siya inutusang lumapit. Dalian mo, pasimpleng sabi pa nito habang pinanlalakihan siya ng mata. Siya na lang. Malamig nitong wika bago sumenya sa mga tauhan nito na siya ay kuhanin. Takot na takot si Kara habang ini-escortan ng tauhan ni Hugo. Si Hugo ay ang bilyonaryong walang asawa at aliw lamang ang hanap at siya ang napili na to.
Walang imik si Kara habang nakaupo sa kama. Nakasuot siya ng magandang damit upang makapagbigay gana kay Hugo. Hinihintay na lamang niya ang binata na nasa shower pa. Kanina pa siya hindi mapakali. Hindi siya makapaniwalang ang ina mismo niya ang nagbenta sa kanya. Muling umagos ang kanyang luha habang nakatulala. Ngunit kung ito talaga ang kapalaran niya, ay tatanggapin niya na lamang. Wala ka bang gagawin? Binayaran kita ng doble, Kara. Pasensya na talaga. Hindi ako bayaran at mas lalong hindi ko to pangarap. Too much drama. Napailing ito bago siya dinukwang dahilan para mapahiga siya sa kama. Ang kaba ay napalitan ng init. Nawala na nga siya ng tuluyan sa kanyang sarili dahil sa ginagawa ni Hugo. Hindi siya ang unang babae na nakasama ni Hugo. Natigilan si Hugo sa ginagawa sa kanya. Wala ka pa bang karanasan? Tanong pa nito na kanyang kinatango naman. Nagpatuloy si Hugo sa kanyang ginagawa. Matapos ang nakakapagod nilang exercise, ay tahimik na nakahiga si Kara habang nakatitig sa kisame. Wala siyang kibo dahil hiyang-hiya siya. Gutom ka ba? Basag ni Hugo sa katahimikan na bumabalot sa kanilang dalawa. Hindi niya inaasahan na magiging mabait ito sa kanya. Eh, hindi pa. Natigilan siya nang kumulo ang kanyang tiyan. Bumangon ka na, magluluto ako. Bumangon si Hugo at nagtungo sa kusina. Habang nagluluto, ay hindi mawala sa isipan niya ang kaawa-awang kalagayan ni Kara. Kita niya ang lungkot sa mata nito, ngunit hindi ito nagsasalita. Kara, tawag niya, kaya agad itong napalingon. You can stay here if you want, wika niya bago ibinaling sa niluluto ang tingin. Hindi mo kailangang matakot. Hindi pa rin naman talaga ako pwedeng umalis eh. Malaking halaga yung kailangan kong bayaran sa'yo gamit ang aking katawan. Malungkot nitong sagot. Binenta ako ni Mama, kaya wala akong magagawa kundi maging tuta na lang ng sunod ng sunod. Forget about the money. Just stay here if you want. Hindi na kita pipilitin. Hindi mo naman sinabi na wala ka pang experience. Palagi akong kumukuha sa bar na yun ng babae pero ikaw lang ang babaeng walang karanasan na aking nakuha. Napakagat sa ibabang labi si Kara. Tahimik silang kumain ni Hugo bago muling bumalik sa kwarto. Ngunit wala na itong ginawa sa kanya. Nakahiga lamang sila at nakatalikod siya sa binata. Tumutulo ang kanyang luha dahil tahimik siyang umiiyak. Ngunit paminsan-minsan napapasinghot at sibi siya dahil hindi niya maitago ang sakit na kanyang nararamdaman. Nag-aalala siya sa dalawa niyang kapatid. Natitiyak niyang umiiyak pa rin ang mga ito at siya ay hinahanap.
Bakit ka umiiyak? Hindi ka pa natutulog? Malakas talaga yung pakiramdam ng binata. Wala lang to, pasensya na. Hindi ako nag-inarte, sorry talaga. May naaalala lang ako. Mabilis niyang paliwanag bago nagpahid ng luha. Kinaumagahan ay tinanghali na si Kara. Hiyang-hiya talaga siya kaya naman mabilis siyang bumangon. Walang hila-hila mo siyang bumaba ng kusina. Laking gulat niya nang makita ang dalawa niyang kapatid na masayang kumakain. Kinusot ni Kara ang kanyang mga mata upang magising ang diwa niya dahil iniisip niyang hallucination lamang ito. Masyado lang siguro niyang miss ang dalawang bata kaya siya ganito. Ate! Doon ay napagtanto ni Kara na hindi siya nag-hallucinate. Napaluhod siya at niyakap ang dalawa habang umiiyak. Nanlalabo ang mga mata niya sa luhang patuloy na umaagos. Paanong? Hindi na siya nakapagsalita pa. Si Kuya Hugo po, sinundo kami kasi po si nanay ilang araw nang hindi umuwi. Gutom na gutom na po kami, ate. Umiiyak na sumbong ni Ruby. Mariing napapikit si Kara habang kuyom ang kamao. Napakasama talaga ng ina nilang si Isabel. Sinabi ng dalawa na may pinuntahan lamang si Hugo at hinayaan na lamang silang kumain. Kaya naman, labis ang tuwang nararamdaman ni Kara ngayon. Humahanga siya sa kabaitan nito sa kanila. Nararapat lang na suklian niya ang kabaitan na to. Gabi na nang dumating si Hugo. Mukhang galing ito sa meeting. Si Kara na ang nag-aasikasong magluto. Kaya naman pagdating ni Hugo ay nakahain na ang pagkain. Masarap ka palang magluto. Puri nito sa kanya. Opo kuya, si ate palagi yung tagaluto sa amin. Sabat ni Ruby. First time niyang makitang ngumiti ang binatang palaging seryoso at walang emosyon. Tabi pa rin sila sa kama, ngunit walang ginagawa si Hugo. Kaya naman naglakas loob ng umibabaw si Kara sa binata. Salamat Hugo, sambit niya bago mapusok na hinagkan ang binata. Gumanti ito at lumalim ang halik hanggang sa namalayan na lamang ni Kara na inaabot na pala nilang dalawa ang rurok ng kaligayahan. Namalagi na si Kara at ang dalawa pa niyang kapatid kay Hugo. Mabait ito sa kanila kaya naman komportable sila sa binata. Gabi-gabi ay talagang pinapasaya ni Kara ang binata upang makabawi sa pagtulong na ginagawa nito sa kanila. Papasok na ako. Napalingon siya kay Hugo na nakabihis. Hindi ka muna mag-aalmusal? Takang tanong niya rito. Sayang naman kasi itong niluto kong pagkain para sana sa'yo. Pero ayos lang naman, kung aalis ka na baka mahuli ka sa... Hindi na siya natapos sa sinasabi nito nang maupo si Hugo.
Lihim na napangiti si Kara. Kahit na hindi pa langiti si Hugo o palasalita, ay nagiging malambot pa rin ito sa kanya. Nasaan nga pala yung dalawang bata? Basag nito sa katahimikan na namayani sa kanilang pagitan. Ah, tulog pa. Mabilis niyang sagot bago nagsalin ng tubig sa baso. Naghahanap na rin pala ako ng trabaho para naman makahanap na kami ng malilipatan kung sakali. Hindi ko kayo pinapaalis, Kara. Sumeryoso si Hugo. Ginugulo ba kayo ng nanay mo? Pwede ko siyang ipadampot sa pulis dahil sa mga ginagawa niya. Ngunit ayaw nang mangyari ni Kara ang bagay na iyon. Kahit pa hindi naging mabuti sa kanya si Isabel, ay tinuturing pa rin niya itong nanay. Hindi makakayanan ni Kara na makitang nagdudusa ito sa kulungan. Lalayo na lamang sila at magsisimula muli ng kanyang mga kapatid. Masyado pang mga bata ang kapatid niya para malaman ang ginagawa ng kanyang nanay Isabel. Hindi pa kayang maintindihan ng mga ito ang mga bagay-bagay. Hindi na ako papasok. Walang emosyong sambit ni Hugo bago pinagpatuloy ang pagkain. Magbihis ka kasama ang mga bata. Aalis tayo. Napatango siya bago umakyat sa kwarto. Ginising niya ang dalawang nakababatang kapatid bago niya ito pinaligo. Hindi niya maiwasang kiligin sa pinapakita ni Hugo sa kanya. Bakit nga ba ginagawa ito ng binata? Dahil lang ba sa nakikinabang din ito sa kanyang katawan? Kung iyon nga ang tunay na dahilan, hindi rin naman dapat siya magalit o malungkot. Dahil unang-una, bayad siya ni Hugo. Ito naman talaga ang gagampanan niya sa binata, ang ibigay ang sarili niya at ito ay pasayahin gabi-gabi o araw man. San po tayo pupunta? Tanong ni Ruby. Kasalukuyan silang bumabiyahe nila Hugo. Hindi naman ito sinabi kung saan sila pupunta. Mag-i-enjoy tayo. Ngumiti si Hugo sa dalawa niyang kapatid. Kara, may kalayuan to, sana hindi sila mahilo sa biyahe. Sabihin niyo na lang agad ako kung nahihilo kayo ah. Bilin pa nito na kinatango na lamang nila ng kanyang mga kapatid. Dalawang oras ang biyahe bago sila nakarating sa isang malawak na beach resort. Presko ang hangin kahit nasa entrance pa lamang sila. Kaya naman, tuwang-tuwa maging ang kanyang mga kapatid. Dumiretso sila ni Hugo sa room upang makapagpahinga muna. Ang dalawa niyang kapatid ay nagpaalam na maglalaro lang muna na pinayagan naman niya. Habang siya naman ay nagbabad muna sa bathtub upang makapag-relax. Hindi niya na inalam ang gagawin ni Hugo dahil gusto talaga niya magpahinga muna.
Humiga siya at pumikit. Naramdaman na lamang niya na may tumuntong kaya siya ay napamulat. Nakita niya si Hugo. Hinayaan muna niya si Hugo na ito ay makahiga bago siya tumabi dito. Salamat talaga, Hugo. Nakangiting sambit niya rito. Palagi ka na lang nagpapasalamat. Hinahagkan ni Hugo ng panaka-naka ang kanyang leeg. Mag-enjoy na lang tayo, Kara. Wika nito sa kanya. Muli ay nag-isa na naman ang kanilang mga katawan hanggang sa napagod silang inabot ang rurok. Pagod man, ngunit hindi nila ito ininda dahil na rin sa nararamdamang parehas na mga oras na iyon. Hapon na nang maisipan ni Hugo na maglakad-lakad sila sa baybayin. Ang dalawang kapatid naman niya ay naiwan lang dahil busy pa rin sa paglalaro. Maraming sexy sa beach, samantalang si Kara ay nakasimpleng t-shirt at short lamang. Hindi niya naisip na magbikini dahil wala naman siyang hilig sa pagdadagat. At isa pa, masyadong mababa ang self-esteem ni Kara pagdating sa kanyang katawan. Kahit na gaano pa sila kasexy, mas hot ka pa din, lalo na kapag wala yung nasa katawan mo. Bulong ni Hugo nang mapansin na kanina pa siya nakatingin sa mga nakabikini. Nag-init ang mukha niya at napayuko. Bolero ka rin pala talaga, no? Natatawang tanong ni Kara. No, I'm not. Mabilis nitong sagot na kinatawa pa rin ni Kara. Alam mo, sa tuwing ngumingiti ka, palagi na lang kitang gustong makatabi. Huwag mo akong tititigan at huwag mo akong ngitian kasi maniwala ka o hindi, wala tayong magagawa maghapon kundi ang mag-exercise. Diretsahang sabi ni Hugo sa kanya na mas nakapagpainit sa nararamdaman ni Kara. Naupo sila sa dalampasigan habang nakatanaw sa dagat at sa araw na palubog na. Ang ganda! Manghang bulong niya habang nakangiti at tinatanaw ang palubog na araw. Oo nga, maganda. Sang-ayon ni Hugo na sa kanya pala nakatitig. Nasira lang naman yung moment nila nang may lumapit na babae kay Hugo. Hi! Bibo ang boses na to. Wanna have some fun? Pwede kayong sumali sa amin, may party kami ngayon. There! Turo ng babae sa bandang dulo. May mga sumasayaw at nagtatawanan. Nakita ni Kara na nagdadalawang isip si Hugo, kaya naman siya na ang sumagot. Okay lang naman, busy naman ang mga kapatid ko. Mauna na lamang akong umuwi sa'yo, pagbigyan mo na.
Bulong niya kay Hugo. Nakisali sila sa alok na party ng babae. Pinakilala sila nito at ganun din naman ito sa kanila. My name is Karen. Nakipagkamay ito. They are my friends. Turo nito sa mga nagiinom na grupo. Bonfire na, wait lang guys. Paalam pa nito na tinungaan na lamang nila. Mabilis lang itong bumalik na may dalang alak. Here, let's enjoy the night. Nakangiting sabi pa nito bago tumungga ng alak. Go girl, uminom ka lang. Nandiyan naman siya para alalayan ka. Napatango na lamang si Kara bago uminom ng alak. Ngunit wala siyang balak maglasing dahil may dalawa siyang kapatid na kailangan niyang asikasuhin. Banyo lang ako ah. Paalam niya kay Hugo. Balik ka agad. Walang emosyong sabi nito na kanyang tinanguan. Ilang sandali lang naman siya sa banyo. Ngunit pagbalik niya ay kita niyang hinalikan ni Karen si Hugo. Napasulyap sa kanya si Hugo habang si Karen naman ay nagulat pa kunwari kahit na sinadya niya naman ito. Una na ako, Hugo. Pinilit na ngumiti ni Kara. Aasikasuhin ko lang yung dalawang bata. Mas sumama pa ang loob ni Kara nang hindi man lang nagsalita si Hugo o hindi man lang siya hinabol. Ilang minuto pa bago ito dumating, ngunit hindi niya ito kinausap o tinanong man lang. Wala naman siyang karapatang magalit dahil hindi sila magkarelasyon ni Hugo. Binayaran siya o binili lamang siya nito kaya wala siyang karapatang mag-inarte. Ate, bakit ka po umiiyak? Agad na nagpahid si Kara ng kanyang luha. Kasalukuyan siyang nasa room ng kanyang mga kapatid upang patulugin ang mga ito. Ngunit hindi pala tulog si Ruby kaya nahuli siya nitong umiiyak. Totoo po bang binenta ka ni nanay kay Kuya Hugo? Ruby, saan mo naman nalaman yan? Gulat niyang tanong dito. Hindi ganun yun, Ruby. Huwag mong isipin yan. Mabait ang Kuya Hugo mo. Si nanay, intindihin na lamang natin siya. Bakit po? Salbahe si nanay. Bakit pa siya natin iintindihin? Palagi ka na lamang niyang inaaway at pinahihirapan. Mas masaya pa po akong nakaalis na tayo sa kanya. Natutop ni Kara ang kanyang bibig. Pigil na pigil siyang gumawa ng ingay habang umiiyak. Ruby, baka umalis na rin tayo kay Kuya Hugo mo kasi nakakahiya na. Po, hindi niya naman po tayo pinapaalis. Oo nga, pero hindi naman habang buhay nandito tayo. Sige na, tulog na. Ang ate na yung bahala sa lahat. Hindi ko kayo pababayaan. Hinaplos ni Kara ang buhok nito bago hinagkan.
Madahan siyang lumabas ng kwarto nang makitang mahimbing na ang tulog ni Ruby. Nadatnan niya si Hugo na walang imik habang nakaupo sa couch. Tumayo ito nang siya ay makita. Lalampasan na sana niya ang binata nang hulihin nito ang kanyang pulsuhan at hilahin siya sa kanilang silid. Gagalawin mo na naman ba ako? Lakas loob na tanong ni Kara. Trabaho ko naman to kasi bayad mo ko. Mali yung nakita mo, Kara. Hindi ako bulag. At saka ano naman sa akin, Hugo? Wala naman sa akin yun. Bayad mo ko, kaya wala akong dapat iangal. Sanay na akong ginagamit kasi sarili ko ngang ina, binenta ko eh. Napabuntong hininga si Kara. Pasensya ka na kung ganito ako. Ang hirap lang kasing umasa. Sakit din kasi kapag hindi nangyari yung inaasahan mo. Imbis na sumagot si Hugo, ay mapusok na lamang siya nitong hinagkan. Sinabayan niya ang halik nito dahil ayaw niyang patalo. Gamitan lang naman ang namamagitan sa kanila, kaya sasamantalahin na rin niya ang nararamdaman niya na dinudulot ni Hugo sa kanyang buong pagkatao. Kakaiba ang bawat galaw at halik ni Hugo. Hindi ito marahas, wala ring bahid na pagnanasa at hindi rin galit kahit pa hindi sila maayos nito ngayon. Tila ba, punong-puno ito ng pagmamahal. Napapapikit si Kara dahil sa tinatamasa ng mga oras na iyon. Hindi niya malaman ang kanyang gagawin. Si Hugo naman ay tila baliw na rin ang mga oras na yun. Wala na ring pakialam. Dahil na rin sa nararamdaman. Nakatitig siya sa binata at kapwa sila pawisan. Matapos nun, ay bumagsak silang dalawa sa kama. Talaga namang mga pagod na pagod. Limang minuto ang lumipas, ngunit wala pa rin nagsasalita. Hanggang si Hugo na ang bumasag sa katahimikan. Itigil na natin to. Kirot at sakit ang dala nito sa puso ni Kara. Hindi siya nakaimik at hinayaan na lamang na magsalita si Hugo. Marahil nga ay eto na yung huling may mangyayari sa kanila dahil baka sawa na ito. Walang pasabing bumangon si Kara at nag-ayos ng kanyang sarili. Ngunit bago pa siya makalabas, ay hinila siya pabalik ni Hugo. Itigil na natin to kasi gusto kong may katuturan na yung namamagitan sa atin. Napasulyap siya kay Hugo. Anong ibig mong sabihin? Nauutal pa si Kara sa kaba. Pakasalan mo ko, Kara. Hayaan mo kong mahalin ka at protektahan. Hinagkan siya ni Hugo sa noo. Hayaan natin ang ating nararamdaman na mas lumalim pa. Hindi naman natin kailangang pigilan ang ating mga sarili.
Hindi makapaniwala si Kara sa inaalok na kasal ni Hugo. Ngunit sino nga ba siya para tumanggi? Aminado naman siyang nahulog na yung loob niya kay Hugo, kaya hindi niya na kailangang mag-inarte pa. Sa pagtanggap ni Kara sa alok na kasal ni Hugo, ay agad itong pinaalam ni Hugo sa mga magulang na to. Habang ang ina ni Kara ay wala talaga siyang balita at ayaw na rin naman niyang alamin. Hindi naman niya tinatalikuran ang kanyang ina porke nakaswerte siya sa lalaki na kabilis sa kanya. Kung lalapit at hihingi ito ng tawad, ay maluwag niya itong tatanggapin. Kung ano yung bait ni Hugo, ay siya ring bait ng mga magulang na to. Kaya naman agad silang nakomportable ng kanyang mga kapatid sa mga ito. Sa paglipas ng panahon, ay binayayaan sila ni Hugo ng kambal. Ang ina niyang si Isabel ay wala pa ring paramdam. Ngunit kahit na ganoon, ay naging masaya pa rin naman sila ng kanyang mga kapatid. Hindi man nila nasumpungan sa kanyang ina ang pagmamahal na hinahangad nila, ay nasumpungan naman niya ito sa bago nilang pamilya na tumatanggap sa kanila. Lalo na sa asawa niyang si Hugo na nagmahal at nag-alaga sa kanya. Sa buhay, nakakaranas tayo ng matinding kahirapan at problema. Ngunit tatandaan natin na hindi habang buhay ay mananatili tayo sa ganoong kalagayan.